Yung Traitor po.
Traitor.
Mm.
Ay, ba't ganun?
Paano ba yun?
Ako si Mick.
Parang ikaw nag-react eh.
Grabe!
<laughs> Sabi mo,
Tila ayaw nang patagalin ni Unkabogable Star Vice Ganda na malaman ng madlang people ang estado ng puso ngayon ni Chinita Princess Kim Chiu. Ito nga ay nang araw-arawin ni Meme Vice ang pang-aasar sa aktres. Sa katunayan, kahapon ay kamuntik-muntikan nang umiyak si Kim Chiu dahil sa pinagawa ni Vice Ganda. At ngayong araw naman ay napansin ni Vice Ganda ang reaksyon ni Kim Chiu nang sabihin ng kanilang contestant na paborito nito ang kantang may titulong Traitor. Reaksyon ni Kim Chiu sa nasabing contestant ay ba't ganun nag-react si Mick? Sabat naman ni Meme Vice, parang ikaw nag-react Kim, sabi mo ba't ganun? Grabe naman ang naging reaksyon ni Kim Chiu sa banat na ito ni Vice Ganda sa kanya, dahilan para mapalakas ang hampas niya sa komedyante. Ayon kay Vice Ganda, at saka medyo malakas yung hampas mo sa akin ng cue card ha. Tawang-tawa naman ang dalawa sa naging eksena nilang ito sa It's Showtime. Samantala, naging palaisipan sa netizens ang hint na binibigay ng It's Showtime family tuwing inaasar nila si Kim Chiu nitong mga nagdaang araw. Matatandaan kasi kahapon na ang linyang pinagawa ni Vice Ganda kay Kim Chiu ay ang salitang ikaw ang panalo. At ngayon naman ay ang pag-react ni Kim Chiu sa kantang Traitor na kung sisilipin ang lyrics ng nasabing kanta ay mababasa ang mga salitang You betrayed me. Ayon sa netizens ay ang issue sa pagloloko ni Xian Lim ang pinupunto ngayon ng It's Showtime family. Maaalala na kinall out ng showbiz columnist na si Ogie Diaz ang aktor at ang kasamahan nitong producer na si Iris Lee dahil di umano ay may relasyon ang dalawa.
At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee, writer ng
Gayunpaman ay pinabulaanan na ito ng Viva na siyang kumpanya na may hawak sa dalawa. Ayon sa Viva ay walang katotohanan na may relasyon sina Xian Lim at Iris Lee. Ngunit hindi na satisfied ang netizens dahil sa isang columnist lang nila ito inihayag at hindi naglabas ng official statement. Sa kabilang banda ay umaasa ang Kim C fans na walang koneksyon ang binibigay na hint ng It's Showtime family sa di umano pambababae ni Xian Lim. Anila ay unti-unti naman na nilang tinatanggap na hiwalay na ang dalawa. Ngunit ang mapatunayan na niloko ni Xian Lim si Kim Chiu ay hindi katanggap-tanggap. Lalo na at hindi deserve ni Chinita Princess ang masaktan ng paulit-ulit.